Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga kaprobinsya. Dahil nga nandito na naman po tayo sa ating garden, tayo naman ay maglilinis sa ating mga pananim. Kasama ko nga po na naman ang ating mga kasamahan na pinangungunahan ni Kuya Idmar Ronda, ang masipag naming presidente sa aming mga farmers. Kaya nung nakita ko siya nagragrass cutter, ako'y naghanap ng mapaglilibangan at una ko nga nakita itong bulo. At kaagad ko nga inupuan para malinisan itong kanal. Para pag umulan hindi mag-stack ang tubig at magtuloy-tuloy lang ang daloy papunta sa malaking kanal dito sa ligid ng aming garden. Sa panahon ngayon di natin namamalayan, bigla na lang umuulan kaya kailangan natin malinisan itong kanal. Kaya kung napapansin po natin, naninilaw ang mga dahon ng ating mga pananim dahil sa sobrang ulan. Pero may iba rin naman na malulusog ang bunga dahil siguro sa pag-aalaga ng ating mga kasamahan dito sa ating garden. Kaya nung malinisan ko nga ang kanal mga kaprobinsya ay pumunta na muna ako sa aming tambayan kung saan nandun na naghihintay ang aking ibang mga kasamahan. Dahil nga mainit ngayon, ako muna ay tinawag nila para uminom ng malamig na tubig dahil mamaya bakbakan na naman. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking video mga kaprobinsya. Huwag pong kalimutan i-follow at i-share ng ating video na makita ng ating mga kaprobinsya.